Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito na po. Nililinisan na po natin itong ating pinagtaniman po ng labanos. Oh, yan. Bali tayo po ay ano, babawi na lang siguro sa next crop. Bali yan po. Atin pong iimisin na rin ilang natira pang timbo na yan. Oh. Bali ito na po ang ganap. Oh, yan. Atin pong titipunin at maigi rin pong pakain sa baboy yung mga iba pang ano. Kasi oh, marami na naman ho tayong naipahingi. Yung po mga natira-tira diyan, ay di lahat po ay sa baboy na. Oh. Yung lahat ng mapapakinabangan pa. May next cropping pa naman po tayo kaya tayo napakalaki pa ng chance. Oh. Yan yung po mga ganito. Oh. Ating titipunin at talagang makabawi naman sa ibang paraan. Atin po ititimbon dito. Yung pong ganito. Oh. Kakainin po naman ito ng ating baboy at yung po ating baboy native pig. Oh.
Ang sabi nga po namin, yung mga nalulugi po dito sa amin, ano po, lagi laang ho namin pinanghahawakan. Kumbaga, anong tawag dun? Kumbaga, babawi nga uli sa next crop at gawa ho ng hindi naman nadala ang lupa. Oh. Ganyan po ang ano ng magsasaka. Salamat po sa lahat ng nagkomento dun sa ating ano, kumbaga, ramdam ko na yun po naman talaga yung ano natin ay kumbaga hindi na rin tayo halos kumita. Oh. Tapos ay ramdam ko yung comment po ninyo na laking panghinayang din po ninyo. Sa lahat po naman ng pagkakataon, ano po, palagay ko'y pagka ganito ang pangyayari tayo hinayang na hinayang. Oh. Yan oh. Naay po naman, may bawi pa. Ang sabi ko nga lang po sa inyo, babawi tayo sa napakarami nagpasalamat, oh, na nabigyan natin. Oh. Yan. Gawa ho ng kung mas atin pong didibdibin ang mga ganito pong pagkakataon ay ano, kumbaga mas lalo lang tayong mag-iisip po ba, ay lalo mas mapagod po yung gayon. Ay kaigi ho nung gaytong ano na normal laang. Oh. Yan oh. Dami eh. Plano ko po kamote naman. Oh. Yung po namang mga crops natin, yung mga tinanim natin, ano po, kumbaga tumanim tayo ng sitaw, tumanim tayo ng pipino, tumanim tayo ng kamote, tumanim tayo ng okra. Ayan na, tumanim tayo ng labanos panlima, diyan tayo nalaglag. Sa apat na crops po naman, kumbaga tayo po naman ay kumita din. Oh, yan. Kaya po ganun nga, kumbaga sabi nila sugal. Oh.
Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang asahan mo'y may bukas pa at mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang kabigo ay hindi hadlang upang sumuko ka. Parang mali ata ano. Kung mabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan ko'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal, basta't maghintay ka laang. Ang kailangan ko'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Yan, ari po. Ari po naman. Kaya ako'y kabado sa pagtatanim ng anong tawag dun, yung mga dahon, yung pichay mustasa. Ito po ang hindi nawawala sa taniman. Yan, yan, yan. Oh. Yan, pagkakadaming iyan, yan. Oh. Pichay mustasa, yan. Yan po ang tumitira yung mga pitik na iyan din sa aking taniman. Ewan ko, lugar-lugar ho ata itong pitik na ito ay. Kaya ho ako minsan iwas. Ay ang labanos po no, matitibay ang ano ng dahon nito. Ang dami po palang maninira nito. Sa kamuti ulit tayo pupukus. Pagka tumanim tayo ng kamuti, harvest tayo ng December. Tag-ulan na yan. Oh. Bahala na po. Marami na rin tambak oh. Yung pa, ilang tumba na po yun oh. Ang asahan mo'y may bukas pa at mayroong saya. Kung iisipin po, alagang-alaga natin ito. Oh, ito yung po, pansin ninyo nung ano, kumbaga nagkadamo din naman, kumbaga napatabaan, napaganda natin. Tapos ganun po naman yung pangyayari, ano.
Yan, daan po natin pakain sa baboy oh. Ilang di siyang kakainin. Yun pa po yung ibang tambak oh. Pahulaan po ulit ano kung tayo tatama o hindi ay. Yan pa po yung iba oh. Tinambak natin dito sa panabi. Oh. Pataba, naging pataba na. Bala ko po ito ay ano, ipapaararo pa kay Kuya Tomas. Kung hindi man po ito maararo, siguro pwede na rin nating taniman urada oh, para hindi tayo malaguan ng damo. Agad-agad po ba tataniman na? Laki oh. Puti-puti. Nalinis na ho natin. At saka po pala rin ating mais yan oh. Apektado naman ng bagyo. Ay talaga biro. Nagtumbahan po. Babawi daw po naman yan. Nagtumbahan na. Malaki na oh. Malapit-lapit na rin. Yan yung nagtumbahan na tayo din nga po pala oh. Yan po yung mga nakaraang natumba na hindi pa nabagyo oh. Pero nung bumagyo naman, iya, inupakan naman ng bugbog ng ano. Inupakan ng bugbog ng hangin. Oh, balasa din yung ating mais ay. Oh. Ganda pa man din. Yan na po ang ganap. Ano. Nalinis na natin. Ito naman, mais.
Baka po naman babawi yan. At yan po naman yung lagi ko sa inyo sinasabi po ano. Kagaya niyan, unang-una sa panahon tayo tagasunod lang, hindi ho natin kayang kontrolin na oh, huwag ka munang humangin at kami may mga crops. Oh, tagasunod lang tayo ho. Sa presyo ganun din nga ho ay tayo susunod na rin eh. Hindi naman natin pwedeng oh, harvest time namin ngayon dapat mataas ang presyo namin, hindi po. Tagasunod laang. Tumbahan na. Pag kami nais po naman natin lahat, baka naman ang dami, ang dami pwedeng pagpilian po natin pananim ay. Baka po pag tag-ulan ay nag-aano din nga, nagtutumbahan. Lumugmok ng lalo ito. Oh. Ito po pala ay pagkaararo ay ditutudlingin pala ang oh, bago sa katatamnan natin ng kamuti. Pero pag po naman inaantabayanan po ako po ay kumbaga antabay muna ako kung matatrabaho. Pag po hindi yan natrabaho ay di tatamnan na po ano. Ang gagawin ko po naman, i-spray ko po muna yan ng pamatay damo. Kahit po wala kayong nakikitang damo diyan, papasadasan ko po yan ng pamatay damo. Sasamahan ko na rin ng machete, pamatay buto, yung ano po. Gawa ho na kung mapapansin natin. Oh. May mga sibol na rin po yan. Oh. Yan. Oh. Sa loob po ng 1 week, yan, lalago na yan. Oh. Oh. Kaya ho, mas kailangan natin na ano, isprayhan niyan. Pero kung aaraduhin po naman yan, matatabunan pa yung mga lupa na yung mga buto na sumibol. Ay di yun po, yun ay mamamatay na. Oh. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po ang ganap sa ating ano, anong tawag dun, sa ating taniman po ng labanos. Babawi tayo. Aho. Di yun din po naman ang ganap. Pagka panalo po naman tayo, tayo tarang, tarang na tarang, tayo tuwang-tuwa. Di kumbaga bawian nga lang. Ingat po ang lahat. Happy happy lang. Bye.